Gaisano Grand Mall, Catarman with Inday Boti and Chloe at marami pang iba. So dito po kami pupunta sa laruan sa Gaisano Kids World. So take, alam nyo guys, ang pera na gagamitin namin <laughs> ay puro sinsilyo. <laughs> Wait for the revelation.
Pira tanan? Pira tanan? Lima, sir, lima.
Yan, naghahanda na sila papunta sa ano, sa loob. Maglalaro sila ng ano, 1 hour. Maraming ano, ang gulo nila dyan. Dito naman ako, nagsusulat ng mga pangalan sa pupasok sa ano, sa loob. So, 5 bata ang maglalaro at 3 ang magbabantay. So, yung magbabantay, ano lang yan, libre siya. So, yan. Sumusulat ako niyan. Yan, mga busy yung iba. Namimidya sila kasi bawal pumasok yung mga tsinelas at saka sapatos. So, ito na. <laughs> Yung pambayad namin. <laughs> Tagpipiso. <laughs> Galing ng piso wifi. <laughs> Bali, nakaano po kami, 7,000 plus sa piso wifi. Hindi pinapapili ko po dyan yung ano, yung babae kung ano po sa kanya yung tagpa 5 or tagpa 10 or tagpipiso. Yung tagpipiso, 800 yan. Yan, ino-offer ko sa kanya. Yun naman, yung gusto niya, yung 2,000. So, iba yung nag-additional yung babae dyan na oras. Yun. Tapos, bumili pa ako ng medyas kasi nalaglag yung medyas ni Chloe na nadala kanina. So, bumili na lang ako ng medyas. Tag 35, guys.
Okay.
So, yung nag-video nito, nako, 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 kala niya hindi niya nabibidyohan. Iba pala yung mga nabidyohan niya kasi mga tao na ano, <laughs> bubot. Bubot na tao. <laughs> Diyan, ang gulo-gulo.
Di niya alam na naka-open pala yung camera niya. Ito, tumatakbo siya, tumatakbo, tumatakbo. Kala niya hindi niya na-videohan. Yun pala. <laughs> Takbo siya ng takbo, takbo. Hinahabol ako niyan. Kala niya hindi niya na-videohan, no. Pupunta ako dyan kasi magpapapel ako ng ano, ng barya ko sa Gaisano. So, pupunta ako dyan sa customer service para ipaalam na magpapa ano ako, papel ng mga barya. So, yun nga, yung mga staff na bumibilang sila at hinahati nila yung ano, yung piso sa 20. So, yun naman, chinek namin yung kotse. Oh, di ba, nagpapapel na kami. Yun naman sila, nag-massage sila dun sa Gaisano. Oh. Parang first time na maka-experience ng ganyan. So, yun, yung kapatid ko, tuwang-tuwa, oh, para daw siya kinikiliti. <laughs> Oh, sige ang tawa niya, oh. Kala niya kinikiliti daw siya, oh. <laughs> Yan naman si Kagawad yan. Kagawad Chichi. <laughs> Relax lang siya, relax. Ito naman, oh. Parang tinutunaw ang fats niya. <laughs> Sige. Sige ang tawa niya, sige ang tawa. <laughs> Tapos pagkatapos yan, guys.
Naglalaro na siya. Bumalik naman kami kasi i-check sa kung okay sila dyan. Yun, mukhang nag-i-enjoy naman sila, oh. Yun. Uy! <laughs> Pumunta pa kami sa Jollibee, tapos umuwi na kami. Yun. Yung tawa-tawa yung mga children, no? Kasi nakapag-Gaisano at nag-Jollibee sila, oh. Bye-bye!
Oo.